Maliwanag na, maliwanag na. Yan, mga sandal. Sir. Sus, kadami oh. Ngayon lang kami nakapunta dito. Oh, kang planggana oh. Vacuum.
Darnes ano?
Doon oh, kayo kay sa likod, doon, doon sa liboy, ayun oh, para makapili si Ubay. Doon. Andun yung mga damitan eh. Yan, maliwanag na oh. Maliwanag na bay, makakapili na. Pangtrabaho, pangtrabaho. Pangtrabaho.
Pare long sleeve pare.
Okay.
Pangit ang ano niyo.
Ah, mga polo yan. Dami niyan doon eh. Kinakating lang.
Ang dami sa kanya dito.
Yan, pagtrabaho ba yun?
Sundalo ng uniform ng sundalo, no? Dito binibinta na.
Oo. Oh.
Bay.
Hmm, nga duha ka buok nga.
Yan mo nga. Gali, ah, sa ano pala to eh.
Ha?
Taga sa atin to eh.
Ito?
Oo.
Hindi.
Ano to? Ha? Binibinta na dito yung sun- uniform ng sundalo.
Sige, pili, pili, pili.
Tara.
Pili, pili. Sige, doon pa. Marami yan.
Father, where did you get this one? Where did you get? Yeah, yeah, this one. No, no, where did you get? This one, this one. Huh? No, where, where did you come this one? Where did you get? This one's uh, uniform from uh, where did you get? Binibinta ng mga ano yan eh.
Hmm.
Bahay nila.
Naay ko ano, duha ka buok to.
Pawis ng
Ya, sapatos bago. Oh, tingnan mo, tingnan mo kung magkano. Bago.
Come, come here, go and check in laptop now.
Tanungin mo. Tingnan mo, mag tanungin mo.
New, new, new. Aba, galing kay ano, Yusuf ah. Shoe, twenty-five riyal. You like, no like. twenty-five, you, you like me speak, you know. Where, where did you get this one?
These are the people coming, this black. twenty, I no give.
Ah,
twenty-five. twenty-five.
I'm asking about uh, where did you get this one? Where did you
Mister Pigi.
Ha?
Nandito na yung mga ano natin.
Oh, kitang ki, galing galing saan 'yon?
Pala dito yung ano, yung sa atin din. Galing Somalia.
Oo. <laughs> Ah, bininta.
Binenta dito. Kala sa ayos din mga kaya pala yung yung, yung ibang bata no, nagkawalaan na.
Nagkakawalaan. Oo.
Kaya po ninanakaw ba? Binibinta.
Twenty riyal.
Oh, tapos binibinta rin. Mga ano pala doon ba? Mga gamit pagka
Dami oh. Oh, bay, ayan oh. Oh, ayan oh. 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 Mga laruan. Dami.
laro ano.